Good morning guys, for today's video, shout out sa 1.7 million viewers at saka sa 9.7 thousand subscriber. Ayan po guys, ang bunga ng ating badyang kung tawagin. Ayan, napakaraming bunga guys, oh. Ayan. Huwag niyo pong subukan imukbang ito at ito ay nakakalason. May sumubok na nito, dinala sa ospital, patay. Ayan. Huwag niyong subukan, masisira ang buhay niyo. Ito po yung bunga ng badyang. Tignan natin ang laman. O, parang saging pero ano, ayan yung ano. Ayan yung laman niya. Ayan. Ayan, parang saging guys. May kumain na nito, may nagmukbang na nito. Ayan. Dinala sa ospital, patay. Patay din. Ayan. Ito, lason kasi ito. May lason. Ayan. Napakagandang tignan pero lason naman. Ayan. Kung tawagin, bunga ng bagyang. Badyang. Ayan. Ayan guys. Ayan, hanggang dito na lang guys. Shout out sa aking mga viewers, sa lahat kong mga viewers, sa 1.7 million viewers at saka sa 9,000 plus subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong buong suporta at ito na naman po tayo. Ayan. I-share nyo po ito sa mga nakakaalam nito. Ay ito na yun, yung bunga ng badyang. Ayan, napakarami oh. Napakaraming bunga. Ayun, hinog. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. God bless po. Ingat po kayo palagi. Thank you for watching.